Isang mapagpalayang umaga, hapon, gabi sa ating lahat ng mga kuya, ate, bunso, saan man panig ng mundo. So nandito po tayo ngayon para ipakilala po sa inyo ang COMELEC chairman po sa gaganapin po nating ah, regional election po dito po sa Calabarzon. Kuya Lester?
Magandang ah, araw po. Ah, magpakilala po sila, Kuya.
Ah, magandang ah, araw at ah, gabi na po <laughs> sa lahat po ng ah, nanonood sa programang ito.
<laughs> No.
Ako po si Kuya Leandro De Guzman Orense from ah, Bicol ah, Eagles Region. Ah, I am presently the National ah, COMELEC Chairman.
Ay- Ayun kuya, ah, magsisimula na ako magtanong kasi napaka-timely po at napaka-importante po nitong ating pag-uusapan kasi marami pa rin po hanggang ngayon ang naguguluhan o hindi pa alam kung ano gagawin pagdating sa susunod, pas- pagdating po sa eleksyon. So kuya, ang tanong, unang tanong, ano po ba ang mga requirements ng mga gustong tumakbo bilang regional governor po o regional officers po?
Okay, uh, as mandated by uh, our twenty twenty-three twenty-three election code, uh, under section four and five, i-discuss ko na rin yung uh, mandatory qualifications ng voters. Under section four po, ang pwedeng kumandidato ng uh, uh, regional governor ay uh, past and incumbent regional governor and past and incumbent district governor only. Uh, as mandated under section five, ang uh, pwedeng uh, ano, uh, qualified to vote for the regional positions are the the regional uh, governor and the regional vice governor, yung incumbent, and the newly elected district governor and newly elected district vice governor together with newly elected president, club president, and newly elected club vice president only.
Isa pang tanong kuya, ano po ba ang mga prerequisite o yung mga requirement para sila ay makatakbo bilang officer?
Oo, ah, nandun din po nakalagay na dapat ah, in good standing, uh, certified by the ah, district treasurer, regional treasurer, club treasurer, ah, depende po sa level ng ah, ah, election, and must have a ah, lead seminar. Uh, and then of course, a very important one is the filing of candidacy fee.
So Kuya Leandro, ah, for the sake of ah, ah, naging ah, magiging ah, election po, ah, what would be your ah, expectation po for the coming twenty twenty-six sa ating mga magiging officers po na elected?
Uh, uh, as usual po, ang lagi nating, uh, nung time na nagkaroon pa, nag-apply pa lang tayo na maging member ng Eagles, lagi nating inaano yung three T's. So once na you accept the nomination or you run for any elective positions, dapat po magkaroon tayo ng time. Very important po kasi nilagay kayo dyan uh, with a clean and honest election, tapos wala naman kayong time. So useless, kawawa po ang club, district, and region. So pagka Nandyan na tayo po, see to it po na kaya natin gampanan whatever the positions po na tatanggapin natin.
Kuya, isa, isa um, meron pang tatanong, kuya? Okay. At isa pa, kuya, ah, bukod sa advice na gusto mong ibigay sa kanila, kuya, meron pa bang gustong sabihin sa mga iba pang miyembro dito sa Agila?
Yeah, ye- yes, kuya. Yung ating ah, position right now, ah, kung sino man po ang nilagay natin sa position na yan, ah, let us support them. For the sake of the Fraternal Order of Eagles, Yakap, huwag nating uh, anuhin kung sino ang ah, ano, uh, susuporta natin yung kapwa agila natin because of ah, vested interest or what. Dapat po doon tayo sa T F O mismo. Tulong-tulungan po natin para maging maganda po yung takbo natin by twenty twenty-six. So, at this point po, gusto kong samantalahin po, tomorrow will be on uh, National Capital Eagles Region. Same day po, parehas din po ang gagawin namin. We will be conducting the uh, regional election. And then a week after, sunod-sunod na po ito, diretso kami ng uh, uh, Iloilo together with my team, doon sila sa Ever. And then hanggang dire-diretso na po, preparation for the national election on November twenty-two, twenty twenty-five.
Ayun, maraming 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 salamat, kuya. Kung alam mo lang kung gaano, ah, alam ko, alam mo po kung gaano ka-importante itong mga sinasabi niyo po sa lahat po ng region na pupuntahan niyo po kasi po marami pa rin pong mga kuya at ate na, nag, na, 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 na naguguluhan or hindi na puzzled pa or hindi pa sigurado kung ano ba talaga yung mga requirements at dapat gawin during election.
Uh, yes, kuya. Uh, actually, uh, ngayon pa lang po kami nagsimula to conduct regional election. So sunod-sunod na po yan by week. Weekly po ang aming uh, elections and hopefully matapos po to in a clean and honest election.
Yes. And peaceful. <laughs>
Yes. Uh, yan po, kuya, ang pinaka ano, pinaka-importante kasi uh, siyempre may counting most probably, but at the end of the day magkukuya tayo.
Importante.
Yes, kuya, maraming salamat.
Yes, kuya. Unang-una, maraming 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 salamat, kuya, at malaking malaking karangalan para sa amin po na kayo po ay makausap namin in behalf ng lahat ng tatakbo at gustong tumakbo ngayong taon na to at sa mga susunod na taon.
Yes.
Maraming salamat, kuya.
Maraming salamat po, kuya.
Congratulations po sa atin lahat.
Yes, kuya.
Thank you, kuya. Ate.